Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. Ngayong araw na to, ang topic natin ay egg marketing mismo. Marketing of eggs. Pag sinabi nating marketing of eggs or egg marketing, ay hindi yung selling-selling na entoto. Hindi yung benta-benta para ikaw ay kumita ng maximum or kumita ng stable. Alam nyo, dito sa Pilipinas, ang uh, chicken egg industry ay isa sa nagbibigay ng stable at maximum income sa mga egg producers at saka traders. At ang presyo sa farm at saka wholesale, no, nakadepende doon sa supply and demand situation or yung law of supply and demand. Pero pagdating doon sa ano sa retail market, ang volume, malaking volume kasi napupunta sa retail market. Yung mga retailer, sila na yung may power, sila na yung may kakayanan na mag, uh, magdikta ng uh, retail price. Kaya hindi dependent ang retail market sa uh, supply and demand situation. Doon sa farm, dependent sa uh, supply and demand situation ang presyo. Sa retail market, hindi. Kahit na bumaba pa ang mga presyo ng sa farm at saka wholesale price, sila nakasteady. Minsan, tinataasan pa kung medyo depende dun sa sitwasyon ng lugar niya. Pero, merong pwedeng gawin, no? Merong pwedeng gawing mga moves ang isang uh, farmer, ang eggproducer, or yung wholesaler para sila ay kumita ng maximum, para ma-maximize nila yung income nila. Kagaya ng number one, kailangan mag-survey ng market outlet. Kasi kung halimbawa, napakarami mong itlog, no? Kasi producer ka nga o kaya wholesaler ka, napakarami mong itlog. Pero ang gusto mo lang bigyan ay yung iisang market outlet mo, or kung yung ilang market outlet mo lang sa lugar nyo, baka mag-create ka ng oversupply sa lugar na yon. Kaya, yun ang silbi ng um, surveying ng market outlet. Araw-araw yan na gagawin mo or regularly na gagawin mo yan, no? Hindi man araw-araw pero regular mong gagawin para meron kang makikreate na uh, customer, meron kang makukuhang customer mo na pagdidistributan mo ng product mo para hindi mag-flock doon sa isang lugar, para ma-maximize mo din yung income mo.
At dito sa su-, pa-, ano, dito sa, uh, surveying, no, ng market outlet, meron yung mga middleman din na involved dito. Ah, kailangan mo rin yun. Kasi kung producer ka, ah, hindi mo kakayanin lahat-lahat-lahat na ikaw lang talaga maghahanap ng, ah, magsu-, ano, magsusurvey ng market, no? May mga middleman na gumagawa niyan, kagaya ng mga, ah, assembler, wholesaler, wholesaler, retailer, at saka yung retailer. So sila yung mga, ah, pumupunta na dun sa mga, halimbawa, yung wholesaler, pwe-, ah, pwedeng pumunta dun sa mga institutions, ganyan, kaga, ah, institutions na kagaya ng, ah, fast food, ganyan, yung school, ah, ano pa ba, bakeries, ah, groceries, mga ganyan-ganyan. So, is-, supermarket. So, sila yung pumapasok doon. Yung retailer kasi, no, ah, lim-, ah, mas kokonti kasi ang binebenta ng mga yan. Eh, ang kailangan ng mga institutions ay regular at yung sustainable ba, yung supply mo sa kanila. Kailangan na susustain mo yung requirement nila. May requirement ang mga yan. Hindi basta kukuha sila ng ano, ngayon bababa na naman yung kukunin nila sa'yo, ganon. Meron silang regular na kinukuhang size at saka, ah, bilang ng trays, no? And the number two. Number two na pwedeng gawin ng isang producer at kailangan niyang gawin talaga para ma-maximize ang kita niya ay determining the, uh, quantity and quality ng requirement ng customer niya. Di, kailangan ma-determine mo. Kailangan malaman mo ang, uh, bilang, ilang trays ba ang kukunin niya regularly at saka yung kung anong size o ilang large, ilang small, ilang medium, mga ganon. So, na dapat na determined mo, no? Bawat customer mo, alam mo dapat yung requirement niya regularly. Kasi ang mga customer naman na regular, no, na makukuha mo, mag-no-notify yan sa'yo kung medyo magbababa sila ng kukuhanin. Pero usually talaga regular yung amount ng, ay yung bilang, no? Number of trays, regular talaga yung number of trays at saka yung kung ano yung size. So alam mo na kung ano yung bibigyan, ibibigay mo sa kanila. Number three, sell graded or classified eggs. Bakit kanyo? Kasi 'di ba, during the first three months of laying, okay, pwede kang magbenta ng mga ano, yung assorted, no? Kasi maraming maliliit doon. Uh, from pullet, ano, from peewee, pullet, ganon. For, yung first egg, no? Uh, maraming mga ano doon, mga halo-halo doon na hanggang small, ganon. Uh, pwede kang magbenta ng assorted eggs pagka within three months of laying. Pero, after three months, first three months of laying na, di na, yung classified at saka classified or graded eggs na ang ibenta mo kasi nandun na yung mga large sizes. Alam nyo kaya dapat ganun ang gagawin ninyo kasi small, medium, medyo mas kokonti ang kita nyo doon. Ibig sabihin, markup nyo doon. Ang large and extra large, medyo mas malaki ang markup nyo doon. Kasi, di ba, sa cost of production, iisa, di ba? Kung ano yung uh, kinain ng layer ninyo na nag-produce ng small size ng itlog or medium size ng itlog, yun din ang kinain ng layer na nag-produce ng large at saka extra large sizes. So, pag binenta nyo doon, kaya nga may, may classification, di ba? So, pag binenta nyo doon, doon kayo babawi sa large and extra large size. Kasi, yung, yung, yung markup nyo na medyo mas malaki doon. Di ba? Pambawi ng mga, ano, mga gastos. At saka meron ka na rin siyempre kita doon. Mas malaki, no? And then, uh, siyempre yung mga sizes kasi, alam nyo may mga class, may mga, para sa mga, para sa mga hindi pa nakakaalam, no, yung mga sa sizes ng itlog, ito na yung modified na ano eh, yun yung first egg, uh, first egg, peewee pullet, small, medium, large, extra large, jumbo. Pero actually meron yung tina-, yung ano, yung talagang sizes na ano tinatawag lang ay first egg, extra small, uh, small, medium, large, extra large, jumbo. <laughs> Ganun lang. Oh. So, yun yung mga sizes, no? At yung mga sizes na yan, may may kani-kaninyang mga grams, yung timbang. Doon tinitingnan yung size, hindi yung hawak-hawak, yung, hindi yung pag tiningnan mo malaki, pero yung timbang niya, ganun din lang pala doon sa kasama niyang itlog. Ganon. Kala mo malaki lang siya, pero sa timbang, doon nagkaka, ano, uh, nagkakatalo, no? And number four na um, pwedeng gawin ng, ano, ng producer o wholesaler, no, para ma-maximize ang income ay y- yung storage, no? O lalo na doon sa producer kasi siyempre araw-araw na nagle-lay yung itlog, ay yung siyempre araw-araw na nangingitlog yung mga layer, di ba? Hindi dapat naka-expose sa mainit at saka marumi, dusty na uh, paligid or storage room yung mga uh, produced egg mo. Kasi magkakaroon yan ng ano, contamination, no? Mag, uh, madaling mag ano yan, agbuot in Ilocano, na, nabiit nga maba, nga mapirdi. Kasi ang itlog ay perishable. Madaling masira yan, no? Kaya kailangan uh, alam ng mga boys, lalo na dun sa nasa egg room, na Ang itlog ay dapat iniingatan yan. Ultimong dun sa pag-classify, sa paglalagay sa tray, sa pag-store, dapat makita nila dapat lahat yung mga may crack, ganyan. At siyempre, na-discuss ko na rin yung mga ibang-ibang mga cracks, <laughs> di ba, mga sitwasyon ng itlog, di ba? Nandun sa mga video ko yan. Kung hindi nyo pa napapanood ang mga video ko, marami kayong mapapanood na videos dyan sa playlist ko about eggs, poultryfarming, and uh, siyempre egg business, no? Uh, and then, number five. Number four na yung sinabi ko, di ba? Number five. Ito yung limang kailangan talagang dapat gawin, no? Para ma-maximize ang income ng isang producer at uh, wholesaler o mga traders, no? Yan sa lugar ninyo, marami kayong mga egg seller, no? Mag, ano kayo? Mag, uh, pwede kayong mag-form ng association ninyo, ma-, pwede kayong mag-form ng group ninyo kung gusto nila, di ba? <laughs> May mga, siyempre may mga ano kasi, mga seller din, mga farm din, kaya na ayaw, ayaw sumama sa mga organization at nagsosolo sila. Pero, uh, mas maganda kung meron, merong mga, uh, association na gano'n na ma-form para yung presyo ninyo ay nagkakasundo kayo, ba? Para hin-, walang ano, walang minsan, mm, bababaan ko ng todo-todo nga ito, di ba? <laughs> Tataasan ko nga ng todo. So, di ba? Kaya mas maganda pagka ganun para at least meron yung samahan ba? Meron yung samahan para mas maayos ang pricing. So hanggang dito na lang. Sana may natutunan ulit kayo dito sa video ito. At shout out sa mga O F W na mga subscriber ko, a viewer. Alam nyo last week, <laughs> yun yung ano, ay, alam nyo dun sa previous video ko, yun yung marami akong nakitang ano, uh, O F W na nag-comment. Pero uh, ang, ang totoo niyan, noon pa, meron na din akong mga O F W na nag, nanonood talaga sa ano sa channel ko. Uh, regularly may nagsasabi, "Ma'am, thank you." Alam niyo, nakakatabang puso yon. "Ma'am, thank you. Pinapanood ko kayo palagi." So sana hindi uh, pa-share na rin, no, <laughs> itong video ko, yung channel ko, pa-share na rin. Although may mga nakikita akong nag-share talaga, sana pa, yung mga O F W, yung mga kasamahan ninyo para makapag-isip sila kung anong negosyo ang uh, papasukin nila pag uwi nila, no? At uh, sana maisip, yung mga O F W na nakaisip na magnegosyo ng itlog, may mahikayat kayo magnegosyo ng uh, hindi lang egg uh, selling, no? Hindi lang uh, yung magbebenta talaga na asin, kundi kung gusto niyo mag-put up ng farm, okay naman, di ba? Basta aralin niyo lang yung negosyo. So, salamat sa inyong lahat, mga subscriber, viewer, sharer, likers, lahat. Salamat. Sana pagpalain tayong lahat.